Hello guys, so ito po ay konting experience and kaalaman ko sa pagkalikot ng ating F B. So yan, pag nakita natin, di ba, ang sa support, help and support natin sa may support inbox, dyan po natin makikita yung mga alerts natin. So yan. So kung gusto po natin i-save yung video at gusto natin alisin siya doon sa ating wall para hindi na siya mapagalitan ni Uncle. So, ito ang ginawa natin. So, sa, sa laptop po ako ha. Hindi ko sure kung meron ito sa cellphone. Pero palagay ko wala po siya sa cellphone. So, sa, ayan. So, vid-, video is muted in certain countries where Meta. Pero naka-private naman ito. Private ko na siya. Pero gusto ko nga siyang i-save para ma-post siya ulit. So, ito po ang aking ginawa. Edit post. Ah, wait lang. So, doon tayo ha, sa post. Ah, sa post. Ah, click natin yung date. Always, ano po, date po ang ating i-click. Ayan, date. Pag nandun siya, diba, sa support inbox. Ayan, date. Ayan, sa date. Tapos, click the three dots sa gilid. So, naka-private naman siya. Edit post. So, ayan na. Ayan ang ating video na muted ni ating uncle. So, kasi dalawa siya. So, edit all. So, ayan na. So, isa-isahin natin i-edit. So, ayan ang option. Ayan, lumabas na siya. So, dito ulit, three dot sa baba. I-right click natin. Ilagay natin yung mouse or yung kamay ng mouse sa download. Pero, i-right click natin. Tapos, save video as kung gusto natin i-retain yung video. Pero gusto nating linisin ang ating wall. So, ayan. So, delete na natin. So, papangalanan natin Gym four kasi nakailan na akong save. Ayan. So, nakasave siya sa ating laptop. So, ayan. So, masisave na siya. Ayan. Save. Ayan. So, i-check natin kung talagang andun nga. Ayan. Double check. Oh, ayan. Ayan na siya. So, naka-movie type siya. So, yun lang guys. And thank you. So, yun nga dahil dalawa. So, edit mo lang ulit. Ganun. Same process. Pindutin ang edit. Ipunta ang shh, sa download. Right click. Save video as. Ayan. So, gym. Ayan. Pangalanan natin gym five.
That was from the box for this toy.
I'm gonna break that.
Ayan, check natin ulit kung ano nga ba. Ayan, andyan siya. Okay, so that's it guys. Hope it will help you. Bye-bye. Thank you.